Samtang init pa kaayong panahon ug isip preparasyon sa ting-uwan, gisiguro sa Mandaue City ang pagpanglimpyo ug maintenance sa mga drainage ug kasapaan. Ang report ni Nico Sereno.
Pag-ukab niining mga personnel sa City Engineering Office sa mga manhole sa Barangay Looc, mga basura ug uban pang mga plastics ang makita. Kini ang sagad nakabara sa drainage ug mga culvert nga ilang gipang-ukban ug gilimpyuhan. Human makuha mga plastics, gipasuyo pinaagi sa vacuum truck ang napondo nga silt o lapok. Duna say laing hose nga gigamit mo pump og tubig aron mas malimpyo pa ang kanal ug masaksyon ang nahabilin sa ilawom. Subsob karon ang mga pagpanglimpyo nga gibuhat sa dakbayan pagpahimo sa init nga panahon.
Naa ta sa around 1,700 linear meters na to ang na declog since January na mo ng data. Next week, nag-schedule me actually with the joint na operation with DPWH. Priority nato is ang flood prone areas. So kasagaraan, identified na nato.
Samtang gihangop sa mga residente ang declogging operations nga gihimo sa syudad. Nanghinaot sila nga makaabag kini aron dili na bahaan ang ilang sityo kung kusog kaayo ang uwan.
Baha gini diri kung kusog. Asa man kutob ba diri ang baha kasagaran, sir? Problemado diri, ma'am, kung kusog. Oo. Kani nga manhole mo awas niya og ano?
Karon perfect timing gyud nga magkuan ta, no, maglimpyo ta sa atong drainage kay tinginit man. Niya wa pa mo declare ang PAGASA, ato na nang inline na na sa atong mga programa karon. In fact, naa na ko'y advice sa DGS, sa atong engineering nga mag-declogging tas mga
Nico Sereno, Balitang Bisdak.